Sabik sa halik. Ah, so young, so fresh. Priscilla. This is the movie you've been longing for. Sabik sa halik.
Angatan, ha? Nakauna si Meron.
Oo.
Tignan natin, ha? Ayan. Susubok yung wala.
Angat pa rin.
Angat na naman ni Meron. Eh, naman.
Ano na, alanganin na si Y.
Oh, medyo off balance na si Wala, no? Ayan ako, nakaganti ang ating Wala dito. Ganda ng pagkaganti.
Ganda ng pinalo.
Grabe ito. Ayan na po.
Nakaganti pa nga ng tuka, mga idol, oh. So ayun, kakariyuhin uli yan kasi gumanti ng tuka. Ayan. <laughs>